Ayan po, marami po nagtatanong dito tungkol sa Ishihara. Ano po ba itong Ishihara? Ganon din po, meron din po tayo dito tungkol sa EENT, Ear, Nose, Throat. Ayan po. At maya-maya po mag-i-interview po tayo ng isa nating mga kasamahan dito para po malaman po ng ating mga PNP applicants o na mga gusto magpulis, ano nga ba yung ENT? Ba't kailangan pa itong isagawa ng PNP? Pati yung Ishihara. Ayan po, makita po natin yung mga ginagawa nating mga kasamahan. At makita pa natin sa likod natin yung mga PNP applicants 2020 dito. Kita po natin. Ayan po. Ayan, oh. Ayan. Kailangan na malinaw ang mata, eye vision. At dito naman yung ating ay yan. Yan, pati yung tenga. Tenga ay i-inspeksyonin. Ayan, oh. Yan. Yan, kita nyo naman, ha. Okay. Kailangan hindi color vision. Ay, hindi color vision. Kailangan malinaw pala yung mata natin. Mata niyan, ha. Okay. Marami pong mga PNP applicants na nagtatanong, ano po ba yung Ishihara? Bakit kailangan tong isagawa? At bakit kailangan to sa PNP? Pwede po bang pakipaliwanag po sa ating mga followers? O, sino po sila?
Magandang hapon po. Ako po si Police Staff Sergeant Cherilyn Cantanero ng PE Section.
Ayan.
Ang sinasagawa po natin ang Ishihara. Kung nakikita niyo po itong aking hawak, dinesign po ito para malaman kung ang ating aplikante ay may problema sa paningin patungkol sa mga kulay, yung ating color vision test or ating color blind test. So nakikita niyo itong bilog na ito, meron siyang kakaibang kulay sa paligid. At the same time, may nakikita kayong figure kung saan ititrace ito ng aplikante. Kapag nakita niya ito, malalaman natin na siya ay hindi colorblind. Halimbawa, ito naman yung number na nakikita niya. Ayan.
Yan, nakikita ba nyo?
So, nakikita niyo ba yung color na nasa loob ng bilog? So, kung may di-distinguish niyo yung number, ito ay 73. So, ito pag ito hindi nabasa ng applicant, meaning to say, meron siyang problema sa paningin patungkol sa kulay.
So, sa madaling salita, paano ang pinaka-the best nilang gagawin para malaman nila? Siyempre, may mga nalalaman nila na ganito pala ako sa PNP, bagsak na pala ako. Paano ba yung dapat nilang malaman ko kung sila ba ay pasado, magiging pasado, yung magkakaroon sila ng idea pasado kaya ako sa PNP? Paano ngayong magandang gawin?
Para sa akin po, kung ako ang isang aplikante sa PNP, total naman lahat ang bagay pwede natin ma-search sa internet. So, pwede nila i-search itong Ishihara. Tingnan nila sa sarili nila kung mababasa nila yung mga example doon sa internet. Sa kanila mismo, sa sarili nila, malalaman nila kung sila ay colorblind o hindi. Kung mababasa nila yung figure or matitrace nila yung figure sa loob ng circle.
Ayan po si Police Staff Sergeant.
Cherilyn Cantanero po.
Ayan po, para po sa health service natin, pinaliwanag po yung Ishihara, kaya po kailangan Advance na po tayo, mag-search po tayo sa ating mga Google, mga kung ano mga dapat i-search dyan para po ang paghandaan po ating pag-apply sa PNP. Opo, God bless po.
Thank you po.
Ayan, at antay naman po natin dito si Sir. Yan po, pagkatapos po ni Sir. Yan, tungkol naman sa EENT. Ayan, oh. Ayan, ayan. Ayan, intay natin si mamaya. Okay. Ayan, oh. Kailangan, nakakahiya kapag papasok ka sa PNP, may lugar-lugar yung tenga mo, dapat wala. Okay. At sir, magandang ano po. Ayan. Ayan. At interview naman natin si Sir, si Police.
Police Captain Christopher Estepa po.
Ayan, Police Captain
Christopher Estepa.
Step. Ayan, sir, regarding po sa ENT, ENT, ear, nose and throat.
Yes, sir. ENT. Nose and throat.
Bakit po kailangan itong gawin natin sa ating mga PNP applicants na nag-apply po sa ngayon po?
Yung importance ng examination na ito is mas lalo sa ears, no? Kasi dito rin po, una-una, kailangan natin hindi bingi yung ating aplikante.
Ay, nalalaman niyo po ito, nakikita.
Opo, kasi na-assess naman natin. And anatomically po, nasisilip kasi namin kung may problema sa tinatawag na eardrum, no? Kung butas, no? O punong-puno ng earwax, no?
Dumi.
So pagsilip natin, nakikita kaagad natin yung mga problems anatomically, no? Kasi ang isa pang importante nito is dapat healthy yung ating tenga kasi ito rin yung nagko-control ng balance natin, no? Na kailangan na kailangan sa pulis, lalo sa training. Tapos sa nose and throat naman, basta walang mga problema, yung mga cleft lip, cleft palate, yun yung ating sinisilip naman. At saka sa ating mouth. Except for teeth, kasi dental naman yun.
So sir, paano malalaman ng isang aplikante kung may problema yung kanyang pandinig? Kung siyempre baka mamaya hindi rin alam na iba, baka may problema pala ako sa paningin, ko lang nalaman, dapat pala nalaman ko. Ngayon po, pwede po tayo magbigay ng idea sa ating mga PNP applicants.
Actually, no,
Paano po nila malalaman kung meron silang problema sa tenga?
ang pinaka-best na paraan, no, prior sa recruitment, no, para malaman natin kung may problema at kung pwede meron tayong magawa, is magpa-check na tayo sa ating private na ENT, no?
Tama.
Kasi ang paraan lang talaga nito is sisilipin yung tenga. Walang ibang paraan na papakiramdaman mo kung bingi ka ba o hindi. Dapat silipin ng ENT mo na private at masabi na niya kung anong problema mo. Para malaman mo yung chances kung magkakaproblema ka sa ENT. Oo. So, yes, sir.
At yan po si Police Captain Estepa po dito.
Christopher Estepa po.
Narinig na natin yung mga ating mga officers, ano ba yung dapat gawin ng isang PNP applicants kapag mag-a-apply sa PNP.
The views and opinions expressed by the hosts, vloggers do not necessarily reflect the official policies and position of this office, the NCRPO and the PNP.